Yung dito ko po, yan, masakit, parang siya natunog. Tapos pag nasakit yung ulo ko, parang nagkokonekta siya dito.
Lahat yan. Normal yan.
Pas,
Sumasakit daw ulo ni ma'am. Tumutunog yung bunganga ni ma'am, tapos sumasakit yung dito niya.
Saan pa kayo galing, sir?
mm,
Ngayon, gaganon yan, oh.
Cavite. Cavite.
Dito, pag ganon. Kailan ka pa nadali? Nay, kailan ka nagkaroon ng ganyan?
last year pa to. Na ano ka to, sir, kasi yung gina, ina, binuka ko ng malaki.
Malaki.
Tapos nung pagbalik, para siyang nag-lock. Tas, tas ginanon ko <laughs> para magano.
Lum, oh.
Tas na, nagtaka na lang ako nagkaganito na siya.
Mm. Sumasakit na.
Mm.
Pag kumakain ka na mo, kunyari, baka, baboy, mga...
Hindi naman, pero na, parang narinig ko lang talaga yung tunog-tunog dito sa gilid.
Okay lang ang tumutunog, wag lang yung pain. Wag lang ka makakaranas ng ngawit.
Mm.
Sumasakit yung dito ko, ah. Yan, yan ang T M J D. Pero pag may clicking-clicking, kasi sa akin meron din eh.
Mm.
Pero walang ano. Hmm?
Ay, may, may case na ganyan sir na masakit, pero hindi siya lagi-lagi.
Hmm.
Pero walang buwan na hindi, tulad ngayon, masakit na naman siya.
Sumasa. Oo, yan. Yan ang adjust natin. Kailangan nating i-adjust yan. Dito ka. Baguhin natin ang posisyon yan. Yan. Diyan ka lang muna. Nga ka. Kaya mo isagad? Ah.
Kaya naman.
Ah. Eh lang. Okay. Sumasakit yung dito mo, yan.
Oo, dito, dito na sa'yo.
Okay nga nga. Sara. Dali ah. Isa pa nga nga. Dahan-dahan, sara. Okay, yan. Ganyan lang ha. Sara mo lang. Okay nga nga ulit. <clears throat> Dahan-dahan, sara. Hmm, okay. Sige nga nga. Dahan-dahan, sara. Sumasakit din yung dito mo, di ba? Pag ganun. Relax lang. Sige nga nga. Sara. Ganito ka. Gano'n ka. Gano'n ka. Mm, ah. O yan. Punit na. Mas malaki na. Ah. Walang problema sa clicking-clicking. Yung kasi nagkakaroon ng scratch yun. Pero pag may masakit, doon tayo mag-aayos. Pero pag wala nang masakit, ah, wala na.
Tandaan mo, pag, tandaan nyo, lahat tayo ha. Pagka meron tayong ganito, maluwag ang panga natin. Ganito tayo maghikab. Medyo ilubog natin to. Huwag nating pabayaan. Kasi pag ginanon mo, naglalak yan. Kagaya ng ginawa mo dati. Di ba? Parang paghikab mo ng malaki, ba parang ayaw bumalik? Parang <laughs> naglalak. Ganun ulit mangyayari sa'yo. Minsan, yung iba na-extend out talaga. Talagang pumupunta rito, nakaganto lang oh. Ahang, hara. Ganon. So, paano nyo maiwasan yun? Kailangan chin in. Ilubog nyo yung pangan, itong ano nyo, baba nyo. Pag maghihikab tayo. Tapos, pagkakakain tayo, pagkakakain tayo, ganun muna oh. Parang titikman nyo yung dila nyo muna. Okay. Hindi yung, uy, pagkain. Ah, may tumunog ah. Wala na, mawala na kayo ng gana kumain pagka, pagkakada subo nyo. Nangangalay, tapos parang gumaganong-ganon yung ibang ano, yung mga nerve nyo. Yan na yung ano, yan na yung sinyalis na, na, na dislocate na yung jaw nyo. Hmm. Okay, nga ka. Ya. Ah. Sara. O yan, meron na meron na. May masakit? Wala. O, yan na yun. Maluwag na yung panga mo, kaya kailangan ingat lang tayo. Hindi nawawala yung clicking, bas ang mahalaga dyan, wala nang pain. Okay? Tandaan lang natin, chin in. Kasi ako meron din yan, no? Hmm? Pero wala nang pain. Kasi kaya kong kontrolin. Tapos huwag kang maghihikab ng nakatagilid. Tandaan nyo kasi binulit, inuulit-ulit ko lang to kasi iba-iba rin yung viewers natin. Baka dumaan yung video ko. Pag may T M J D ka, so alert ka na. Yung nakahiga ka ng ganyan, tapos hikab ka. Pag maluwag yung jaw mo, tak, bababa yun. Wala na, pagising mo. Pag ano ka, ay, sakit ng dito ko. Kasi yung mga ano mo dyan, ligaments mo, ngawit na ngawit na. Okay, meron pa?
Nakadi
Wala na masakit, hindi wala na. Huwag lang kayo mag- Yun lang, thank you.
Ah, okey, sige, sige.